Buhay kasambahay! It's my day off today. Kaya lang, pupunta tayo sa doktor ngayon. Mapunta tayo ng clinic dito sa Satwa. Siyempre, kailangan natin ng update sa ating check-up. So, ayan nga, medyo masama na naman yung aking pakiramdam dahil nga inuubo na naman ako. Nawala ng 2 linggo, bumalik na naman nung Huwebes. Kaya ngayong Sabado, andito ako ngayon sa clinic. Siyempre, kailangan natin ng regular check-up. At nataon naman na inuubo ko. Ayan guys, so nakuha na ako ng BP dyan. Good naman yung BP ko. At ayan, nalagyan na ako. Ito na yung gamot. Tapos na. Na anuhan na ako ng dextrose at saka nebulizer. Kaya tapos na, uuwi na. Ito naman yung gamot na kukunin ko. Tinabot na nga ako dito ng alas 8 ng gabi. So, sabi ng doktor, yung resulta daw ng aking gamot na nilagay sa akin kanina ay medyo aantukin daw. So, pag uwi ng bahay ay talagang ako inaantok na. At ayun na nga, nakatulog ako pagdating sa bahay, nag-dinner lang. Pero pagdating ng alauna, inubo na naman ako na inubo. Nag-trigger yung ubo ko, kaya bumalik ako ng alas 2 ng hapon. So, bali linggo na yan, kinabukasan. Bumalik ulit ako doon sa clinic dahil inuubo pa rin ako. Nawala siya ng mga ilang oras pagkatapos ko matulog. Nung nagising ako alauna, wala nang tigil ang ubo. Kaya naman, ayan, tingnan nyo guys, bumalik na naman ako, walang tulog. At ayan, nilagyan na naman ako ng nebulizer. Kung ano yung ginawa kahapon, ganun din. Pero ngayon, may dagdag na siya na dalawang gamot. Yung isa ay para sa dextrose. Bali, apat na gamutan ang ginawa sa akin dyan para talaga mawala na yung ubo ko. So, ayan, tinatapos lang yung nebulizer ko at saka yung aking dextrose. At maya-maya nga ay natapos na nga. Ayan na. Naghihintay na lang ako ng isa pang gamot. Last na gamot. Ayan. So, bali yung gamot na yun ay ituturok sa akin sa may puwitan. O, diba? Ang sakit. Ayan, guys. Tinurukan na ako dyan. Hinihimas ko na yung puwit ko at sobrang sakit talaga ng aking.
So, ayan guys. Tapos na ako sa medical ko. Ito yung aking gamot na naman. So, yung gamot ko kahapon, i-continue ko ngayon at saka itong gamot ko pa rin ngayong bagong bigay. I-continue ko pa rin siyang inumin. So, good luck sa akin again. Thank you sa mabait na doktor. Ayan. So, babalik na ako ng work. Tapos, natapos yung aking day off sa check-up lang. Napunta yung aking day off. But okay lang dahil napabuti naman yung aking kalagayan. BP ko normal, wala nang cholesterol. So, good sign. Thank you. Iba ka talaga.
So, ayan guys, nakalabas na tayo ng building ng clinic. Andito na, naglalakad na ako ngayon sa labas, pauwi. Pero bago yan, ay dadaan muna ako sa pharmacy. Siyempre, kukunin ko yung gamot para makainom na ako. Pero naligo na ako dyan at saka plano ko kasi na pagkakuha ko ng gamot, eh, didiretso uwi na ako. Ayan, nakapila ako para sa counter. Kasi aaprubahan pa yun ng insurance. At bago ako umuwi, nakaisip ako o nakaramdam ako ng gutom. Kaya isip ako muna dumaan sa isang tindahan para makabili ng shawarma. Kain tayo. Talagang nagutom ako kasi konti lang yung kinain ko kaninang tanghali. Wala akong almusal. Kasi nga, puyat na puyat ako, antok na antok ako sa ubo ko. Sobra talaga yung ubo ko. Nag-trigger yung ubo ko. Hindi ko alam kung bakit. Kaya naman, ayan, kumakain ako dyan. At saka umorder din ako ng chai. So, bali naka 8 dirham ako dyan. Okay na yun. Tipid-tipid pag may time. Dahil ang isang OFW, pag hindi nagtipid, wala. Walang mangyayari sa sinasahod natin dito. Nagpakahirap tayo sa malayong lugar, tas wala lang. Ayan nga pala, nasanay ako na pagkatapos ko umorder, kumain, eh, talaga nililikom ko yung aking pinagkainan. Kaya, swerte yung maglilinis sa table ko, malinis na. At ayan, tapos na. So, maghihintay na lang tayo ng bus. Pabalik ng trabaho. Ayan, guys. So, ayan, nakasakay na ako ng bus at pabalik na. Papuntang Business Bay at magme-metro na lang ako. Tapos yun na, doon na, bahay na ng amo. So, ayan, nakababa na ako ng metro. Naglalakad na lang ako palabas ng ano, metro station. Mga 6:30 na yan ng gabi. Magsi 6:30. Kasi 6:30 ako nakarating sa bahay pala. At alam niyo ba guys, paglabas ko, sobrang lakas ng hangin. Ang sarap sa pakiramdam. Sariwang hangin. Ayan. So, ayan, nililipad-lipad pa yung buhok ko sa sobrang lakas. So, yun lang guys.